Yan, pupunta ako dito sa kubo kasi nga titingnan ko yung mga tanim ni boss na sitaw kung maraming bunga at pipitasin ko. Saka i-check ko rin yung aking tanim na tanlad. Meron akong dalang lagayan. Papasok muna tayo itong aming kubo. Yan, try ko munang buksan ang gate. Ito yung gate namin eh. Diharang lang ang gate. Yan, buksan ko to. Wala pa talaga itong permanenteng ano eh. Gate, kaya ito lang. Di ba? Harang-harang lang ng kahoy. At grabe naman. Madamo na naman dito sa amin. Napakadamo. Ilapag ko muna itong dala kong basket. Chichikin ko nga yung aming ano, saging. Uy, ang dami ng ano, oh, buwig. At yung isang puno niya. Ayun, may puso na. Ayan, di ba ang ganda oh, nagpuso na rin. O ayan, nagpuso na, malalapat na to sa bubong ng kubo namin. Napakagaling naman itong dalawang puno ng saging namin. Marami ibubunga. Yung isa nga may bunga na, eh, hindi ko alam, mga 6 na buwig siguro to. Yan, bago ang lahat ay dito sa aming gate na napakaliit. Ang hirap dumaan dito eh. Yan. Lagay ko lang yan dito. Chichikin ko lang. Ganito ang pagbukas dito. Tingnan nyo naman guys, oh. Ditali lang dito ang bakod. Kahit nga talian dito, dito lang sa side na to. Oh. Yan, sa side na yan, oh. Yan. Ito guys, oh, yan. Itong side na yan, eh, dyan lang dito lang sa daan na to, hamba na to, eh. Nilulusutan na ng nais pumasok sa bakuran ng may bakuran. Yan, natanggal ko na pagkakabol. Bubuksan ko na to. Ah, medyo mabigat. Itong hassle dito, mabigat, mabigat, uy. Mabigat. Yan, nakapasok na ako dito sa aming likuran ng bahay. Ay, kubo pala. At ito na yung mga tinanim kong tanlad. Oh. Sunod-sunod halos isang linggong pag-ulan. Ang ganda na ng tanlad ko. Buhay na buhay na. Buhay na buhay na yung mga tanlad ko. Ang ganda na. O yan, dire-diretso. Itong isa tanim ko rin. Oh. Diba? Ang dami kong mga pinunlang tanlad to. Masarap to sa mga tinola, ginataan, gulay, at yung tanim ni boss na okra. Ano nangyari sa kanyang mga dahon? Kinain na ng uod. Pagka ganitong tagulan ang uod talaga marami. At saka yung mga bunga ng kanyang sitaw. Yan ang i-harvest ko ngayon. Ang gaganda, ang haba, oh. Oh, to. Kita nyo to, guys, oh. Diba ang ganda, harvest ko yan. <clears throat> Meron pa ako ditong tanlad na lagi kong pinagbibida-bida. Ah, diba? Ang dami kong tanlad eh. Sa harapan namin, sa bahay, may tanlad kami yan. Pinararami ko at pag dumami yan, pwede ko siyang ibenta kasi in demand ang tanlad. Masarap kasi itong pampalasa sa mga lutuing pagkain. Napakarami naming ano oh, sitaw. Kahit ganyan ang puno niyan, sipag mamunga ng sitaw. At yung saging namin sa bao, ayun na. Mataba na yung mga bunga niya, kaya pwede na sigurong i-harvest. Yung isa naman puno, ayun, nakakatuwa. May bunga na rin. Hindi pa pala natanggal ni boss yung puso ng saging. Siguro kapag naisipan nitong magulay, tatanggalin yan. Tinanggal na nga namin yung ibang puno ng saging dito kasi ba naman abala dun sa bakod, nakakahiya naman dito sa may apartment. Tsaka para malinis namin, hindi ko nga ito nalilinis kasi halos isang linggong puro ulan. Kaya ayan lang nagamas ko, mukhang tumutubo na naman sa pinagamasan ko ang damo. Yan guys, samahan nyo ako, magpitas muna tayo ng bunga ng mga sitaw. Kuhain ko yung aking lalagyan. Ito yung aking lalagyan ko. Paano ko nga ba ilalagay kung hawak ko? Hindi. Bitawan ko nga muna uli. Patong ko lang dito. Alin ba ang pwede nang i-harvest? Sagana kami sa sitaw ngayon eh. Yung iba nga nito pinamimigay na. Ito pwede na siguro kasi inaano na ng insekto. Ayan, dami kong ma-harvest. Kapag ka ito ilang sa isang bungko siguro, ang benta dito 15, 10. Oh. Naku po, yung okra. Hindi ko alam kung pwede yung pangkunin. Magulang na. Nabuwal na nga siya, magulang no. Magulang na, hindi na pwede. Pambinhi na talaga siya. Yan, bitawan muna natin. Ito na nga lang sitaw kukunin ko. Ang daming bunga ng sitaw. Nakakatuwa mag-harvest. Ang dami ha, sa sulok-sulok. Kailangan talaga malinaw ang mata mo dito. Ito pa. Pasado alas 12 na nga pala. Dapat kami nagnananghalian ako. Medyo busog pa ako kaya sabi ko punta ko dito. I-check ko yung tanim kong tanlad. Eh, sabi naman ng isa, magdala daw akong lalagyan at kunin ko yung mga gulay. Pwede ko nang i-harvest. So, sasamahan ko ng pwede itong ano, okra. Masarap to yung ano eh. Ilaga lang. Tas sawsaw sa toyo o lagyan mo ng kamatis. Diba? Lipat tayo sa side na to. Kung ayun. Baka kasi ang panahon ngayon hindi ko maintindihan kung uulan. Parang uulan na naman yung aking panggupit.
Ito na yung aking mga napitas na panbinhi. Oh, hindi ko ba nakunan? Ay, sayang. Ito na yung aking dalang basket. Mukha yatang masushoot ako dun. Uy. Naku, nahulog pa yata sa kabila. First batch na napitas ko, may kasamang pambinhi. So ngayon pipitasin ko pa rin yung ibang tuyo. Ayan, pambinhi, sayang. Hindi ko nga yata na videohan yung unang pitas ko ng pambinhi eh. Ito, kukunin natin. Ayan, kunin na natin to kasi sayang. Baka ito'y mabulok lang dito. Ayan, dami namin pambinhi ng okra. Ayan ang mga pambinhi namin okra, ang dami. Ito, isa pang okra. Sitaw. Uy, ito sitaw, pwede na to i-harvest. Daming okra. Kaya lang ang kati ng ano, dahon niya, dahil daming insekto. Diba? Ang ganda. Oh. Ang dami. Ang init-init, katanghalian. Tapat, namimitas ako. Magulang na to. Saan pa ibang sitaw? Ito. Tago ang mga sitaw eh. Ayan. Ayan, sitaw. Ba. Oh my God, nasa taas na. Nangangati na yung balat ko. Ang daming langgam. Ito, medyo maliliit pa. Palampasin muna natin. Ito tayo sa kabilang side. Ay, ari, oh, tingnan nyo kung gaano kaganda ang sitaw namin na tanim. Oh. Yan, kung gusto na ng ano, mga langgam na pula. Gustong gusto ito. Meron na nakasayad sa lupa, oh. Kahit pa isa-isa bawat sanga meron. Pag naipon yan, marami din yan. Diba? Bago ko ayusin, lapag muna natin lahat. Ang dami na. Ang dami niyang bunga. Kaso ang iba, ang liliit pa. Pero pipiliin natin yung pwede nang i-harvest. Kasi, huwag naman yung maliliit. Kasi pwede pang lumaki siya. Ito. Ay, siya lang sa kabilang side. Ito siguro, mas gusto ko yung mas mura. Kasi mas masarap kainin yung medyo maliliit pa lang ang buto. Dito naman. Madami siyang bunga kaso maliliit pa lang yung iba.
Tingin tayo dito sa bandang ibaba. Ba, meron na ba? Minsan kasi sa may puno, may bunga. Katulad kanina nakuha ko sa may puno. Sayang naman yun. Pagkuhaan na. Ito. Ang hirap kunin kung dililiban sa kabila. Iikot muna tayo sa side na to. Yan, may ano rin pala dito si Boss tanim. Ampalaya. Ah, ang ganda ito. Ito, isang to. Diba? Ang ganda oh. Natutuyo na nga yung iba nilang bunga eh. Are. May baka maputol ko yung sanga ng ano, ampalaya, sayang. Ayan, nakaikot na naman ako dito sa isang side. At merong ampalaya. Ayan, delikado pa magupit ko. So, ingat. Ayan. Putol ko na yata. Sayang, may bubunga pa yun. Disgrasya. Oh. Magtampo ang ampalaya kapag naputol ko. Sayang naman. Ito. Nasa sulok. Ang hirap mamitas. Nasa sulok. Tapos ang dami pang ano, langgam. Maraming langgam. Meron din sa taas. Ay, Ginoo. Dami sa taas. Ayan. Pinapangan na ng ampalaya. Bago pa lang yung mga ampalaya. O, katatanim lang nito. Siguro palaki pa lang. Ay, hindi, wala pang mga ano, bulaklak. Siyempre, bago bumunga yan, nakikita muna natin ang bulaklak. So, wala. O, eto. Eto pa, pipitasin pa natin. Hindi ko nakuha na yung pa na kanina. O, ang liliit pa naman nila. Pwede na kaya to? Kunin ko na kasi sayang, inaano na ng uod. Kinakain na ng uod. Binubutas na yung katawan ng sitaw. Pinakabunga niya, oh. O, di ba? Ayun pa, may nakaligtaan ako. Lalakdang ako dito. Pasok ko dito sa loob. Sige. Pwede na to. Kasi baka matagal na naman ang punta namin. Umulan kasi makulimlim ngayon. Mura pa. Mura pa. Napitas ko na yung mga ibang bunga ng okra. Ayan, ang mga bunga ng okra, hindi na pwedeng galawin kasi magugulang na talaga. Sarap pa naman gawin okra yung palaga. Tapos lagyan mo ng kamatis. Ay, bali bawal nga pala ako ng kamatis na ngayon dahil isa nga pala sa nakakapag-trigger sa acid ko ay yung kamatis. Tsaka yung mga fatty foods, mamantika, maalat. Yan ang mga bawal. Kaya laga na lang. Tapos konting sawsaw siguro sa konting ano, toyo. Pero kung tutusin, bawal naman sa nagda-diet ang toyo. Ito na yung mga napitas ko. Diba? Yung isang taling to, ano na to, kung bibilin mo sa palengke, ano, Kung bibili mo sa palengke itong isang taling to ay nagkakahalaga na ng 20 pesos, mahigit o 25. So ito na, nakuha ko. Last na napitas kong sitaw. Ang ganda nitong isa, oh, napakahaba oh. Ayan. Yan na yung sitaw na napitas ko, mga gulay. Ayan, okra, pati pambinhing okra andyan. Sa nakuha ko, di ba ang dami? May panggulay na naman kami. Ang isa sa gusto ko sa luto sa sitaw, yung talagang adobo na may kunting karne. Tapos nagmamantika siya. Uy, sarap. O kaya naman bulanglang. O naman sa sinigang.
Andun nga pala yung
Isa pang puno ng saging lumampas sa bakod namin. Ayan. Tundan. Ay, hindi naman pwede namin pakialaman yan kasi hindi yan sa amin eh. Pero sabi ng iba, pag lumampas na daw sa bakod, iyon na. Hindi pwede kasi tinitingnan lagi ng may-ari yan. Dalawa nga yan eh, nandun sa may bungad ng kubo ko yung isang puno eh.
ng saging. Ito yung sinasabi kong na rin eh.
Malaki pangalawang puno, pangalawang buwig ng saging oh, taba na oh. Lumampas yan, nakalampas din yan sa bakod namin oh. Di ba ang ganda na, nakaraan lang payat nga yan. Magulang may kambal pa. Okay lang kasi dalawang puno din naman namin ng saging ang may bunga na. Paano yan guys, uwi na ako sa bahay, malulobat na itong aking cellphone. Baka ano na, tragic na yung pagkalobat niya, biglang mamatay.
Pauwi na nga ako sa bahay at
Uwi na muna ako. At naku, chinarge ko agad yung cellphone ko kasi malulobat na. Ito na yung mga naharvest kong sitaw, pambining okra. Marami-rami din. Siguro susumahin, mahigit din siguro 50 pesos to kung ibebenta ko. Pero hindi, pangkain po <laughs> namin yan. Okay.